Tara mga part, puntahan natin yung mga sisiw natin dito. Oh, mataas na yung ano ko, oh. Pipino. Ito pa oh. Yan. Gagapang na yan. Ayun oh. Bali apat na ano yan. Na puno. Nagutom na. Nagutom na yung mga sisiw. Kaya buksan natin. Labas na yung nanay. Saan ang mga sisiw natin dyan? Yun. Nagutom na oh. Nagka... Nagutom ka na? Yan, pakainin natin yung sisiw natin. Diyan ka lang, makulit ka eh. Kuha lang tayo dito. Wirik, wisik, wisik, wisik. Hmm. Nandito kasi kayo sa labas. Magagalit naman yung nanay pag hinawakan to. Hmm. <laughs> Ah, ang galing. Kulit-kulit nyo. Hmm. <laughs> Wop, wag mo paluin. Oh, lakas kumain mga yan, oh. Yun, dagdagan pa natin mga part. Burdagol, okay ka lang dyan, Burdagol. Tayin ka lang dyan, Burdagol, ah. Hmm, naligo na yung isa. <laughs> Kain na sila, oh. Lakas kumain. Dami balahian na to, ah. Nalagyan ng pagkain yung likod niya. Oh, mayroon nang tumubo mga pakpak, oh, mga part. Wow! Lakas kumain. Sayang nung namatay na ano. Tatlo. Yeah, right. Anim yung ano, yung pula. <clears throat> Anim, tatlo. Ay, apat yung ano, Ay, anim. Sampu pala ito. two, two, four, six, eight, ten. Oh, sampu nga pala. Bali, ano na sila ngayon? Ah, three days na. three days na sila. Yan yung, yung ano natin. Unang papisa natin sa ating manok. Native at saka na-cross sa Rhode Island. Yan. Ito yung nauna siguro napisa. Alright. Po sila Bordagol naman ng pakainin natin mga part. No, gutom na kayo din yan. Dito kayo sa labas. Makulit kayo eh. Sinasalubong niyo eh. Hmm. Hataw si Bordagol. Hmm. Hataw sa kain. Ito yung dalawang Rhode Island natin mga part. Ay tatlo. Kasama si Bordagol. Dami ng itlog niyan. Gagawa ko ng ano, ng incubator. Yan. Kain Bordagol, hataw. Yan, bukod yung pagkain mo. Dun sa mga anak mo, si malalaki yan, hindi yan kayang kainin ng sisiw. Yun, tapos na sila nagkain mga part. Painumin na natin ng vitamins. Tabi, tabi. Oy, pumatong ka na dyan eh. Yan. Swimming na yung iba dyan. Dito lagyan din natin itong mga part. Ano to? Vitamins. May vitamins yung water. Ito rin yung iba. Mm, yan. Para makainom na kayo. Oo, lakas uminom ng isa. Oh. Pang malalaking sisiw itong ano ah. Malaking manok tong kulay pula. Mana siguro to kay Bordagol.